Hello guys, for welcome to my vlog. Guys, nandito ngayon ang kaibigan ko, guys. Nakakuha na siya ng bagong motor, guys. Oh. Yan po ang bagong motor niya ngayon, guys. At may motor din sa kaibigan dito, guys. Oh. Yung mga motor nila dito, guys. Yung Rosie. Rosie lang, sapat na, mga guys. Okay guys, sana hindi nyo i-skip ang ads sa ating video para makatulong sa revenue ko, guys. Yan lang po yung video namin ngayon. <laughs> Ito guys, oh. Pring mag atubang ka naman dire. <laughs> Yan guys, bago pa lang niyang nakuha yung motor, guys, para maka pamasahero sila dito, guys, sa amin. Dahil yun lang ang pinagkakitaan dito sa amin, guys, yung pag pamasahero nila dito, guys, oh. Yan. Yung isa dito, yun yung isa, guys. Parang may naghintay po sila ng pasahero dito, guys. Ito guys, oh. Yun oh. Yung isang kaibigan ko, guys. Sabi nila maligo po sila sa dagat, guys. Ito guys, oh. Si Inday.
Ha?
Gasulad?
Ah,
Sinan siguro nagkungita mo buka rin na.
Ano man? Di, wala ni pagkita rin bukag iyang human?
Wala pa.
Ano man?
Pasword na naman. Okay guys, oh, tingnan nyo yung mga kaibigan ko dito. Oh. Yung isang kaibigan ko, guys, oh. Yan oh.
Ay, sakay sa isa, be.
Parang yan oh. Okay guys. Ayos. Yan po sila, guys. May pasahero na sila dito, guys, oh. Okay guys, sana napanood nyo ang video ko ngayon para makita nyo ang mga kaibigan ko dito, guys. Dito sa amin.
Misa.
Yan po sila, guys, oh. Motor po sila para makapunta. Okay guys, thank you for watching. At shout out na rin sa inyong lahat dyan sa tumutulong sa mga video ko dyan. Shout out sa inyong lahat, mga idol. Bye bye po.